1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. Syempre, excited tayo dahil, ay nako, ang daming chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin. Pero syempre, bago ako chumika, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal. At hindi lang yon, syempre, kay Christine Ann Perez. Sabi niya sa akin kanina habang nag-uusap kami, sobrang excited na daw siya para sa laban ni Chelsea Manalo sa Miss Universe. Kasi nga, feeling daw niya, kaya daw ni Chelsea Manalo makuha ang corona ng Miss Universe. So, di ba? Nakaka-excite. Talaga namang, sabi ko, tingin mo ba talagang makukuha niya? Oo, Mama Sam, kasi nga, iba nga daw ang ino-offer ngayon ni Chelsea Manalo. Kaya, excited na siya. At hindi lang yon, kahit kay Ahtisa Manalo, sobrang excited na siya para makuha ni Ahtisa ang Miss Cosmo. So, para daw sa kanya, mukha daw talagang mag-Grand Slam ang Philippines. So, di ba? Nakakaloka. Sige lang, laban lang. At ito na nga, Diyos ko, marami akong hatid na chika na talaga naman, sabi ko nga, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating unang chika. Mama Sam, Jane Acosta para sa Miss Grand Manila 2024. Anong masasabi mo sa Mama Sam sa kaganda at caliber na meron siya? Well, caliber, hindi ko alam kung gaano ba siya palaban. Dati siyang Miss Manila, second runner-up. And then, sabi ko nga, kung beauty ang pag-uusapan, may beauty na ino-offer. So, I'm so excited for her kasi parang feeling ko, isa siya sa mga makikipagbardagulan ngayon sa Miss Grand Philippines na bukas na nga ang press presentation. Kaya excited tayo dyan. So, bukas na nga magaganap yung kanilang bardagulan. Kaya, itong pambato ng Miss Manila para dito sa Miss Grand Philippines ay talaga namang masasabi ko mukhang may laban sila, <laughs> di ba? Kasi iba yung ganda niya. Tapos alam mo yon, Morena Beauty, very Miss Grand ang dating. Kaya excited ako para sa kanya. So sa mga press con na talagang, ayan, sa press con niya kanina, sobrang natuwa ako dahil ay nako, pasabog din ang ate at mukhang hindi magpapaawat. Kaya Good luck! At tingnan natin kung ano magiging eksena niya. Pero ang para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Miss Grand Peru, ano masasabi mo sa beauty na ilalaban nila ngayong taon na to sa Miss Grand? Tingin mo, kaya ba mag back-to-back ng Peru? Well, so hindi natin alam. Pero yung ganda na meron siya ay talaga namang maganda. At yes, possible na mag back-to-back ang Peru dahil kung talagang caliber talaga si ate ay mangyayari yon. Pero depende. Depende sa magiging eksena, depende sa ganap, depende sa pasabog. But ako, para sa akin, yung beauty na meron siya ay talaga namang kakabog. <laughs> Di ba? So, yan. And good luck dahil mukhang feeling ko naman palaban naman si Bakla. At tingnan natin kung ano ang magiging eksena niya sa Miss Grand International. So, good luck! At hindi lang yon, Miss Grand Colombia, meron na rin pambato. So after nga ma-dethrone o exit ng kanilang ilalaban talaga originally, so ngayon meron na silang bagong kandidata na in-appoint. So maganda yung nauna. So feeling ko yung nauna mukhang kabogera, kaya lang parang feeling ko mukhang na-pregnant si ate, kaya hindi na siya makakakompete. Pero yung ipinalit naman nila ay talaga namang masasabi ko palaban. So nung last year si Colombia pumasok sa top 5, parang feeling ko this year mukhang kakabog ang Colombia. At tignan natin kung ano ang magiging eksena nito. Pero ito ang mas exciting sa lahat. CJ Opiaza talagang ready-ready na para sa press con bukas sa Miss Grand. Mama Sam, tingin mo siya kaya ang tatanghaling Miss Grand Philippines ng ating bansa? Diyos ko, kinakabahan ako. To be honest, ako kung ako tatanungin mo, si CJ Opiaza, talagang gustong, gustong, gusto ko. Gusto ko siya na siya yung ilaban. Bakit gusto ko si CJ? Dahil parang feeling ko makakasabay si CJ sa mga kandidata na lalahok ngayon dito sa Miss Grand. Huli man tayo nagpa-Miss Grand, pero kasi parang feeling ko kung si CJ talagang aariba talaga ang eksena neto. I hope na kay CJ maibigay to. And then, feeling ko, deserve naman ni CJ ang corona ng Miss Grand Philippines. Ako ha, to be honest ha, sa lahat ng magiging kandidata ngayon dito sa Miss Grand Philippines, I go for CJ Opiaza. Kasi parang feeling ko siya yung pinaka-ready sa lahat na makipagbardagulan doon sa laban sa Miss Grand International. May tiwala kasi ako sa magiging eksena niya. Yung iba sinasabi hindi naman ganun kagandahan. Totoo naman, pero nandoon ako sa part na para sa akin, Kaya makarating sa dulo ni CJ Opiaza. At kung yung ganda, I think meron siyang ganda, gandang Pinay, di ba? So, yun. So, nakakalungkot naman kung sinasabi ng lahat na hindi naman siya ganun kagandahan kaya hindi papalo. Pero manood kayo sa kanya kung paano to e-eksena sa Miss Grand, di ba? So, yun, for sure hindi tayo may El Tocuyo kung si CJ Opiaza ang ipapadala natin sa Miss Grand ngayong taon na to. Kaya I go for CJ Opiaza at wala nang iba. Yung iba, pwede na doon sa ibang crowd. Total, meron naman sinasabi sila na apat na corona, so doon na. Sa kanila na yun mapunta. Pero para sa akin, dapat CJ Opiaza ang tanghaling Miss Grand Philippines 2024. Do you agree, guys? So yon, ako super agree ako dyan. At eto ang sumunod na chika, bulong-bulungan nga Mama Sam. Mukhang lalahok ang Celeste Cortesi dito sa Miss Grand Philippines dahil nga nauudyokan na sumali. So tingin mo, Mama Sam, makikita kaya natin siya sa press con tomorrow? Hindi imposible. <laughs> Charot. Alam naman natin na may ganda din naman si Celeste na pang Miss Grand. Bakit hindi, di ba? So yun. So kung sasali siya bukas, exciting to. Mukhang talagang, ay nako, ang saya-saya dahil kabugan, di ba, ang magiging eksena. So ako para sa akin, isa si Celeste sa mga kinukonsider natin na pwede din natin ilaban sa Miss Grand ngayong taon na to. Bakit hindi? Ay, ang ganda-ganda ni Celeste. At talaga namang masasabi ko, kung beauty din naman ang pag-uusapan, ay kakabog ang beauty. Kung body, ay talagang may body. So wala tayong paproblemahin sa mga eksena dahil talagang eksenadora ang isang Celeste Cortesi. At alam natin yan kung paano magpaandar at umeksena yan. So, na-El Tocuyo yan sa Miss Universe. So, iniisip ng iba baka ma-El Tocuyo din daw. To be honest, kung ako tatanungin mo, kung sa kanilang dalawa ni Celeste, I think si CJ at Celeste, I go for Celeste na. Ay, kay CJ. Kasi si CJ kasi, parang feeling ko well-prepared pagdating sa pasarela, eksena, chubachenes. Pero kung ipapadala nila ay si Celeste, kung sakasakaling sasali man, ay go na, <laughs> di ba? So, yan. Anyway, so good luck. So, tingnan natin bukas kung makikita natin ang Celeste Cortesi sa Miss Grand Philippines. So, are you excited, guys? Dapat ma-excite ka dahil iba ang magiging eksena ngayon ng Miss Grand Philippines. Oh. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, pambato ng Mexico, India, Spain sa Miss Grand. Tingin mo, Mama Sam, kakabog ba?
At sino ang tingin mong aabot sa dulo ng competition? Maganda yung Miss Spain, no? Pag tinignan mo yung beauty niya, talagang beautiful. Pero depende yan sa performance. But I go for Miss India. Yung kay Mexico, ito yung appointed ni Lupita Jones. At alam naman natin na si Lupita hindi rin yan magpapatalo. So parang feeling ko, malakas ang laban ng Mexico ngayong taon na to. But I go for India talaga sa kanilang tatlo. Kasi iba talaga yung beauty ni Miss India at nakita naman natin na kabog na kabog. At grabe ha, ang taas nun level ng beauty ngayon ng Miss India. Mukhang it's time for her, di ba? So yon, so tingnan natin kasi mukhang malakas din naman talaga ang pambato ng India. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, pambato natin sa Supranational, ano masasabi mo sa bagong hairstyle and makeup niya? So tingin mo, Mama Sam, siya na kaya ang susunod na magiging reyna ng Supranational? Well, makeup, masasabi ko, maganda yung makeup niya. Tapos yung hairstyle niya, gusto ko din. Yung kulay, maganda din. So, yes, naniniwala naman ako kay Tarah Valencia na kaya ni Tarah Valencia na maipanalo ang Supranational. Pero syempre, dahil matagal pa man siyang lalaban, siguro mas maganda i-prepare na rin ni Tarah Valencia yung sarili niya sa mga aspeto na alam niyang mahina siya. Katulad na lang halimbawa, com skills. So medyo mahaba-haba kasi yung preparasyon niya. So i-prepare niya lang yung sarili niya para sa communication skills. Magaling naman sumagot si Tarah Valencia, but kailangan lang niya kung paano ba i-compose yung mga sagutan niya. And then, ayun, so tingnan natin kung ano yung maipapakita niya at kung ano yung magiging eksena niya. So, naniniwala ako Tarah Valencia, isa sa mga pinakamagandang beauty queen na ipapadala natin sa susunod na taon sa laban sa international pageant. At umaasa ako na makoronahan siya ng Miss Supranational sa susunod na taon. Di ba? So, yun, good luck! Di ba? So, alam naman natin yan si Tarah Valencia na palaban, eksenadora, so, kayang-kaya niya yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So guys, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.